Sweet naman kay Papa, oh. Tignan mo, oh. Di ba tignan yung kamay niya, oh. Yan yung kamay niya. Ah.
Nakahawak.
<laughs> Ano, ang kaya mo buhusan, ah. Mm. Ay, nako. Ganyan kami lagi-lagi dito, Drew.
Hmm.
Minsan i- yung kamay niya, ito yung kuko niya, oh. Di natin nagupitan yata ngayon to.
Ang laki, no?
Hindi tayo nagupit.
Hmm, malaki pa. Lalaki pa to, Drew. Hmm, mm, mm. Gusto mo ikaw kainin ko, Bella?
Wag.
Mhm.
Sarado.
Ating siopaw.
Nana! Come!
Ayan na siya. Ang lakas pang amoy itong daga na to.
Nana!
Nana, ikaw, ikaw na siya naman, oh. Si Nana naman daw, oh, be, oh.
Ano na?
Oh. Ito. <laughs>
Ano na, ikaw na.
Ito kasi malakas kumain kasi nga nagkapadede. Ano gusto niyo, ano, dinner? Salmon, tuna, chicken?
Huwag ka na mag-dinner. Huwag ka na magpa-dinner. Diyos ko.
Hindi, ito sila may dinner sila.
May pansit naman kayo, di ba? Sabi mo.
Wala, pina, pinadala namin doon sa ano.
Ah, ubos na yung pansit. Pinadala namin sa ano. Basta, ano ko, anas.
Nag-order lang tayo.
Ano kasi, ito dito.
Ganda ni Bella.
Hmm, cute nila dalawa. Di ba, oh, tignan mo ganyan sila kasi talaga.
Dalawa sila oh. Sobrang nag-aagawan.
O, tandi mo. Pinaturing talaga. <laughs> Ano? Ubos na! Ubos na! Oh, ubos na! Oh, oh, isa pa si Mot. Oh, ay!